Sa mga kaduks. Tayo ngayon sa Lobbot Beach. Family bonding lang. Kasama ang pamilya syempre. <laughs> Kaya nga family bonding ano. Maganda rin to eh. Tamang ano lang, merienda lang sa dagat. Pinagpasyalan dun eh. Parang ano ba? Tawag dyan, parang ano? Para siyang Sabang Beach. Ini-improve na rin dito eh. Oh. Bumili lang kami ng konting pagkain.
May bangko ka nga palang ano doon, di ba? Andun tayo. Ilan na yun?
Tingin nagdala ng bangko.
Di ba ito yung kinupit sa may ko, no?
Doon tayo nagpunta sa may bundok na yun oh.
Laruan namin
Buyan yung bundok ng Lubot.
May green pa yan.
Lubot. Doon yung ampere. Nag-uwi doon.
Tao,
Picture. Family pic.
Kaya
Joy!
Love, ano, Waki.
Hmm?
Graceland.
Kita ka lang dyan, Christine.
Jump shot daw.
Nye, wait lang daw.
Love, Waki.
O, jump shot ah, pag one na.
Hey.
Jump shot. Pag nag-one.
Gagalaw ka na naman dyan. Wow.
Yeah!
Oh, ay, puta
Ay,
Na naman yung parang
na.
mama, nahuli.
Talon ni Kuya Jeff.
Ang panta ko naman na dyan si Grace na.
Ah,
Game?
Eh. Oh. Yan na, bilis.
Yan na. Ilan na?
Bilang kayo kasi ah.
Eight, seven, six, five, four, three,
Bilang kayo no. Kayo, one.
Two, one, tala!
two, one.
Hindi naman sila nakatalon. Hindi pinakamalakas ang talon.
Huwag lakas na lakas pa.
Ha? Bumagsak.
Oh, ayos na yun.
Ano ba yan? Isa pa?
Isa pa ulit.
One talaga. Pagsaktong one.
Video, video mo, victory! Ka ba?
Pagod na?
Video.
After, after ng, ay, pag one pa lang, saka pa lang ay tatalo.
Pag nakawan pa lang,
Parang magagabi na.
Tataas natin yung kamay natin lahat para kuhan makita.
Hindi na makakain.
nandun pa yung one, lulundag na?
Basta pag sinabing talon. Ano na?
Six, five, four, three, two, one.
Talon!
Yun! Huli na kayo.
Sino na uli?
Ano ba yan?
Sino na uli?
Ni?
Sino yung nasa ano?
Sakto yung akin. Sakto yung akin.
Parang di naman. Ay, Kuya, Kuya Jem lang.
Nauna kayo.
Pero maganda yung kanina.
Parang walang alam.
Maganda yung kanina yung
Kain tayo.
Tingin nga, alisin mo.
Okay na yan.
Ano ba yan? Ang pangit.
Hindi siya nakaang na gano'n.
Piliin mo ito yung ano.
Meron na kaninang nakaang na late.
Hirap mag ano. Jump shot.
Kita rin.
Uy, hindi gisit. Sabang. Huwag ganun. Tangkita rito lahat eh.
Kainan na! Ano na ako, na namin.
Hindi muna tayo. Lagkit.
Meron pa pala po sa bayan, oh. Natin nila sakay.
Pre. Isa lang.
Baon.
Huwag kayo maglakad-lakad dyan. Magtatalsik yung mga ano dito.
Huwag muna kayo, Christine, ang taho.
Oo nga.
Tatalsik yung, ayun oh.
Hmm, dandaanin mo. Ito ka na.
Tatalsik yung ano, dun sa, yung alikabok.
Ah, lagabok.
Time lapse. Time lapse.
Yan pala oh. Yan. Yan naman.
Layo mo lang.
Paano to? Hindi ko kaya.
Ito isa yung one.
Pangit ang ilong ko.
Ay!
Uy!
Nakikita masyado na talaga.
Ayan, time na ng merienda.
Ay, naku na sa mamaya.
Huwag yung ilapag yun doon na oh.
Hindi mo nang buksan yung isa.
Eh, sa karton nyo ilapag yun na. Ano ng motor ko yan.
Ay, oo pala. Ano yan?
Saan? Yung supot.
Ay, oo, halo.
Ay, hindi na, hindi na ila.
Hmm? Eh, katas yan eh. Lagyan mo ng bato maya yun oh.
Sige. Aso. Ayun, oh.
Dapat sinama niyo yung mga aso eh.
<laughs> Ayaw naman sumakay naman ngayon eh.
Sinakay mo sana nasa ka pag pag uwi noon, maingay nila.
May tali.
Thank you, Lord.
Maganda rin nilalabas-labas yung mga aso sa ano.
Picture na?
Pre naman na.
Picture naman na, Joy?
Di pa.
Mga naayos.
Kain na. Hmm. Ayun.
Ay na, Presley, ikaw na mag-ikaw, pre.
Sayang hindi nasama yung mga aso.
Dito na pumunta yung mga alikabok. Buhangin.
Okay, pray tayo.
Sarap sanang maligo dito. Oh.
Okay na yan. Lapit lang ba?
Ah.
Ano na ako ng sausawan?
Paswas ah. Lapit, lapit, lapit yung oras ito. Mamaya ko na kunin ito.
Kung may kanin pala, dito na tayo nagkain na. <laughs> Meron sa ano.
Yun na, hindi ako kakain ng kanin mamaya.
Walang ulam na doon.
Ah, kain ka pa ba niyan? Okay, play.
Nakapicture naman na, Joy.
Tingnan ko yung
Kaselfie dapat ah.
Ayan, magiliw muna.
Lupang hinirang. Ayun mo.